Ay. <laughs> Tingnan namin, mga kahani. Dati namin pinagkukuhanan to, mga kahani. Ay, ito oh, yung mga pinagkukuhanan namin dati. Ito.
Ano na yan?
Yan, makikita nyo yan, mga kahani, yan, mga itim-itim na yan. Yan dati namin. Yan.
Bro.
Mga kahani, nagsindi na kang pausok. Ay, tatay. Hello, pukyutan, mga kahani, oh. Ito na, mga kahani, oh. Yan. Pausukan na, mga kahani. Yan na. Niliparan na. <laughs> Medyo safety tayo, mga kahani. Maliit lang siya, mga kahani, pero ayos na. What's up, mga kahani? Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo, mga kahani. Yan. Isang makulimlim na umaga sa inyong lahat, mga kahani. At tayo ay papuntang magpapausok ng pukyutan. At mayroon kaming nakita dyan, mga kahani, medyo may kaliitan naman. Malapit lang to. At puntahan natin, mga kahani, sana makuha naman natin kahit na ilang buti lang. Hindi papaalis. <laughs> Kasi tag-ulan na, mga kahani. Ayan na, mukhang maambon pa, mga kahani. Grabe. Tuwing hapon na umuulan. Yun, at kasama ko nga pala si tatay. Yan, dalawa kami, mga kahani. Pupuntahan na namin ngayon. Kaya lang yan, maambon-ambon. Dala namin timba, mga kahani, ito, itim lang. Kasi medyo maliit naman yung pukyutan. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aming YouTube channel, pa-like and share naman po ng aming video. At pa-subscribe, mga kahani. At huwag niyo pong skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yan. Sana hindi niya ilakas yung ulan, mga kahani. Sana makuha muna natin yung pukyutan bago kuan, bago lumakas yung ulan. Malapit lang naman, mga kahani, dyan. Si tatay, mga kahani, at nakagawa na rin kami ng aming burong. Pupunta na kami. Kulimlim ng panahon, mga kahani, umaambon. Grabe.
Yun, mga kahani, at update ko na lang kayo mamaya, mga kahani, kapag andun na kami. Yun, mga kahani. At andito na kami. Kainit, grabe, mga kahani. <laughs> Yan si tatay, mga kahani, oh. Yan yung mga pukyutan, mga kahani, dyan lang sa may milipan, libangbang. Sana maraming pulot to, mga kahani.
Ano?
Di po na nga rod. Ayos.
Na.
At punta na natin, mga kahani. Di tayo sindi na. <laughs> Tingnan namin, mga kahani. Dati namin pinagkukuhanan to, mga kahani. Ay, ito, oh, yung mga pinagkukuhanan namin dati. Ito.
Ano na yan?
Yan, makikita nyo yan, mga kahani, yan, mga itim-itim na yan. Yan dati namin pinagkukunan. Tapos yung pukyutan, mga kahani, ayun, oh. Ayun. Ayun. Ayos. Sana malaki ito, mga kahani. Walingan nyo matag ita ko, ah. Yan. Yan.
Bro.
Mga kahani, nagsindi na kang pausok. Ay, tatay. Hello, yung pukyutan, mga kahani, oh. Yun. Puntahan na natin, mga kahani. Yusun.
Di pa na ako kani.
Pigsatan. Malakas na yan, mga kahani. Pinagkukunan namin dati ito, mga kahani. Ayan na yung mga pinagkunan namin dati. Ayan sila, mga kahani, oh. Ayan. Usukan na, mga kahani. Ayan na. Niliparan na. <laughs> Medyo safety tayo, mga kahani. Baka tayo ay katsitin. Matay. Lakas yung usok. Oh, Jesus, malaki rin yung pulot niya, mga kahani. Diyos, thank you, Lord. <laughs> Lapitan na natin. Yan sila, mga kahani, oh. No? Nahulog sila dyan sa baba. Matakot tayo, burong. Ayos. Kahit <laughs> ganyan lang pukyutan, mga kahani, ayos na, oh. Oh.
Wala po niya.
Oo. Malaki rin yung pulot niya, mga kahani, oh. Thank you, Lord.
At maraming pulot. Kabilaan. Maliit lang siya, mga kani, pero ayos na. Kunin na natin to. Jesus. Malaking bagay ito, mga kani. Yan, kunin na natin. Okay. Maliit lang siya, mga kani, pero sulit din. Wala na siyang pulot dito. Oh. Talagang paalis na. Oh. Dinadagdagan na lang nila to, oh. Mga kun na lang niya to.
Na mga pilang ka na.
Ang dami pa ang kuwan, oh. Lalaki pa to, mga kani, sana.
Siguro na. Taro daw talaga.
Paalis na rin. Ang kala na ta. Di.
Talaga yung ata mapun na.
Ito, sige. Oh. Kunin na natin.
Wangi.
Paalis na, mga kani. Kunti lang.
Ano? Tapon na.
Yun lang, mga kani, ah. Awanin.
Biro na.
Mga pangkulang yung mga kani. Tatlo. Dalawa. Yan sila, mga kani. Ayos. Yun, mga kani, at tara na. At sana balikan nila. Yan, mga kani. At iwan na natin sila. Ayos lang. Ito yung daan natin, mga kani, masukal. Ito lang yung pulot, mga kani, pakita ko sa inyo mamaya doon. <laughs> Ay, ayos na rin to, mga kani, kaysa wala. At least mayroon. Kasi maliit lang din naman yung pukyutan, mga kani. Yan. Mga kani, yung pulot. Kukunti. Pero naglock pa rin to, mga kani, oh. Mabigat pa rin yan.
Tignan natin kung matamis. Napakatamis, mga kahani. Hindi mo lang naubos yung aming burungo. Yan, nakapagpalit na si tatay. Ayos. At uwi na tayo, mga kahani. Mayroon pa sana kaming isang pupuntahan dyan, kaso yan naman na, yung ulan, no? Baka maabutan pa tayo ng malakas na ulan eh, mabasalan tayo. At malagyan ng tubig ito, wala pa naman takip. Yun, mga kahani, at update ko na lang kayo mamaya, mga kahani, kapag andun na tayo sa bahay.
1 hour later.
Yo, what's up, mga kahani? Yan, at nakauwi na tayo, mga kahani. At inabutan tayo ng malakas na ulan dyan sa daan kanina. Ayun, at kahit papaano, mga kahani, ay nakuha naman namin yung pukyutan, kaya lang may kaliitan, mga kahani. At yun nga, wala nang laman yung ibang pulot niya, mga kahani, kunti na lang yung nakasara. Yun, at kahit papaano, mga kahani, <laughs> mayroon namang dalawa, mga kahani, ano, dadalawang bote. Yan. Yan. Dadalawa, mga kahani, sobrang lapot na niya. At paalis na kasi, mga kahani, tsaka medyo may kaliitan kasi yung pukyutan. Pero kapag puno sana yun, mga kahani, at hindi na sila paalis, makaabutin naman siguro ng mga lima or anim sana. Kaso paalis na. Wala nang laman kasi yung ibang lalagyan ng pulot nila, mga kahani. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aming YouTube channel, pa-like and share naman po ng aming video at pa-subscribe, mga kahani, at huwag niyo pong skip yung ads. Yun lang po at magandang hapon po sa ating lahat, mga kahani.